Nagtatalo-talo ang maraming netizens kung totoo ba ang bagong video na ipinost ni KC Concepcion sa Instagram recently, kung saan malaki ang kanyang ipinagbago at makikita ang slimmer figure niya ngayon. Duda ang marami na baka gumamit lang ng filter si KC para magmukhang payat since usong-uso ang mga filter apps ngayon. Sa latest Instagram post ni KC 2 days ago ay nag-share ito ng videos na kuha habang siya ay nagbabakasyon sa Paris. Caption ni KC, "She came to Paris for a good time, not a long time." Sa video ay agaw atensyon ng katawan ni KC na pumayat na kumpara sa dati. Ang liit na ng braso niya at sumisilip na rin ang galit niyang abs sa suot niyang itim na blazer. Sabi ng fans sa comment section, "Getting back in shape. Wow, payat na ni Miss KC. Wow, payat na siya oh. I love you, KC." Matatandaang matagal nang biktima ng body shamer si KC, pero nananatiling buo ang kanyang confidence kahit marami ang umaalipusta sa kanyang timbang at pangangatawan. Sa mga nakaraan niyang Instagram post ay sinabi ni KC kung paano niya natutunang mahalin ang kanyang curves sa kabila ng mga negatibong komento dahil hindi siya kasing payat ng tipikal na Asian women. Sinabi niyang sineselebrate niya ang kanyang Portuguese curves at pinaninindigan na ang curves ay timeless. Ibinahagi rin ni KC na maraming kababaihan, kabilang na siya ang naapektuhan ng body shaming. Pero sa halip na ma-pressure, ay mas pinili niyang i-celebrate ang kanyang katawan at hinihikayat ang iba na gawin din ito. Saad ni KC, "Why would I choose to develop an eating disorder over losing all the extra weight healthily? Why choose to lock myself up comparing myself to everyone else when I could be dressing up for these fire feminine hips and that booty that some girls even to pay to have, by the way? Celebrate life, tomorrow is not promised." Samantala, duda naman ang ilan na natural ang pagpayat ni KC. Ayon sa isang komento ay may filter na umano para magmukhang slim ang isang tao. May filter na para maging slim. Meron, with the age of AI, anything is possible. Habang may nagkomento naman na baka daw sumailalim sa medical procedure si KC kaya lumiit ang braso at tiyan nito. She has lost weight pero parang nagpa-Barbie arms and tummy tuck din. Hindi ako sure ano tawag sa tummy, basta it doesn't look natural. Ano bang masasabi niyo sa napakagandang si KC Concepcion na mas payat na ngayon? Gusto niyo ba siyang bumalik sa pag-aartista dito sa Pilipinas? Share your comments below.